Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong uri ng isang babae na dapat mong layuan. Ang una mga kasawi is gold digger. Kapag kang isang babae ganito, alam mo ba, wala na magiging saysay ang inyong relasyon or panliligaw mo sa kanya dahil alam mo na ang kanyang pakay, ginagamit ka lang, sa lahat yung hahabulin ka lang dahil meron pa siyang nakukuha sa'yo. Kapag ka naka-experience ka ng isang babaeng ganito mga kasawi, dapat mo nang layuan kasi hindi ito karapat-dapat sa iyo. Para habang hindi ka pa nai-inlove sa kanya ay maaari mo na itong layuan kaagad para hindi ka masaktan sa huli. Dahil kapag once sa pinasok mo ang isang relasyon na ganito lang yung pakay ng isang babus na yung wallet mo at higit sa lahat, mauubos din yung pasensya mo at talagang masasaktan ka ng gusto kapag ka ganito ang ugali ng isang babae. Ating una na uri mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi is player. Nakakatakot sa isang babae na maraming lalaki. Kahit sino-sino lang ay talagang ina-accept niya kasi nga babaero siya. Kapag ka ganito ang babae na nakikilala nyo, kahit pabet na bet nyo ang isang babae ay huwag mo nang susubukan pa. Kasi nga baka makasakit ka lang, makapanakit ka lang, at ending baka mamaya ay magkakasaktanan lang kayong dalawa kapag ka ipagpatuloy mo pa ang panliligaw sa isang babae na ganito ang kanyang ugali. Ayan yung ating pangalawa na uri mga kasawi. Ang pangatlo mga kasawi is manggagamit. Siyempre may mga kababaihan talaga na madalas etong ginagawa, lalo pagka walang pera sila, ayan. Tapos nakikita nila ang isang lalaki na patay na patay sa kanila, tapos marami itong pera, kahit na hindi nila ito gusto ay ginagamit na lang talaga nila ito mga kasawi para naman matugunan ang kanilang pangangailangan, para lahat ng gusto nila sa buhay ay nabibili nila, natutustusan nila yung mga luho nila sa kanilang sarili. Kaya yung ending ay pinapatos pa rin nila ang isang lalaki kahit na wala silang gusto. Kaya kapag ka ganito ang nakita mong uri na isang babae, ay dapat mo nang layuan yan kasi sakit lang sa ulo ang mangyayari sa iyo mga kasawi. Ang pangatlo na uri mga kasawi. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa kalalakihan, dapat kayo ay mapagmatsyag sa isang babae kung ano ang mga inuugali nila at kung ano ang mga naging sitwasyon nila. Kasi may mga kababaihan na magaling manggamit. Mabilis kayong pinapahulog kayo sa kanilang patibong. Kaya lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan na mabilis mahulog sa isang babae, basta malambing or kahit ano pa man yan, dapat kayo ay maging ayan, mapagmasid at higit sa lahat, alamin ninyo kung ano yung family background ng isang babae.
Para hindi kayo mahulog sa patibong nila at higit sa lahat, hindi maubos yung bulsa ninyo kapag ka kayo ay pumasok sa isang relasyon. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share po comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.